Buenos noches, damas y caballeros. We are back sa VAD Cave dito sa bundok, sa summer house namin. And we would like to greet yung mga andito na kagad, mga present sa VAD class. Sila Luz Biminda mates natin, sila Jill Robles, si Vicky De La Paz, si John Centeno, si Mira Inoue, si Florencio Noriega na nagpapati. Hello dyan sa inyo. Si Nelson Anguila, si MC Ocomen, si Luz Biminda Garcia, si Leonardo Blue, Ina Neto at si Jel Robles. Uy, nawawala daw yung sound. Minsan, kung nawawala yung sound, at least, well, ibig sabihin minsan mahinang signal. Jel, kaya na check natin ha. Minsan mas maganda pa doon sa bahay ko sa Quezon City eh. Kasi dito rin minsan, kasi siyempre sa bundok ito, malayo na sa syudad. Medyo pangit na. Okay, yan, si Jerome Jovellana, nagtatanong siya, "Hi Bud, does this mean Senate has at least 16 votes?" Okay. Medyo kwan yan, sandali, ay Jen, dali mo na lang dito habang mainit. Dito lang, ibigay mo dito. Habang mainit yan, magmukbang tayo, mukbang tayo. So ito lang dinner ko. Ay, Jen, pakikuha yung salad doon, yung kwan. Yung, hindi, sa ref, sa ref. Meron diyan yung parang, yan, yan, yan. Okay, Thousand Island salad. Dressing, dressing. So ito lang dinner ko. Ano pa to? Lettuce at saka pipino, tsaka with salad dressing. Pero meron naman kwan, meron naman bacon. So ito lang. Kanina tumon at saka kwan, tsaka tumon at saka, well, meron naman kwan. Chorizo, tumon at chorizo at ano pa ba? Yun. Hindi na ako nagra-rice. No rice na tayo. Kaya hindi ako apektado sa taas ng presyo ng bigas. <laughs> Mga anak ko lang, <laughs> pati yung mga caretaker namin, driver at kwan, nagra-rice. Kami hindi na. Pati mga anak namin. So, okay. So, shout out rin daw si Edel Aguilar. Yan, ha? Okay. Sabi ni Jerome Jovellana, "Hi, Vat, does this mean Senate has at least 16 votes?" If you ask yung mga grupo nila Romualdez, meron. If you listen sa mga sinasabi ng mga DDS, wala daw. Kinokontrol pa daw ni Sara. That's why baka ipapaubaya na ito nila Chiz Escudero, itutuloy na lang yung impeachment hearing after bumalik sila sa o i-resume yung session nila kasi last session day ngayon at adjournment sa Friday, pero itutuloy na daw pagbalik nila sa June 2. So tingnan natin. Kaya very crucial anong gagawin at anong sasabihin ni Chiz Escudero at anong i-decide ng Senado gawin because the ball is clearly in their court. Kaya pakinggan na nga natin kung ano ang kaganapan dyan sa panoorin natin yung mga kaganapan dyan sa Senado habang nagmumukbang si Vad. Ang maganda, Na-Transmit na, nahabol. Siyempre, malapit lang man yan. From Quezon City, malapit yan dito sa amin. Papunta sa, baka dumaas pa yan sa bus lane para maabot lang sa Senado. Or nag kwan pa, nag Skyway. <laughs>
Filed and endorsed by 215 House.
O yan na. Si Reggie Velasco tinatransmit na sa counterpart niya sa Senado.
Filed and endorsed by 215 House members and approved by the plenary for transmittal to the Senate, which I am now doing.
Yes, Mr. Mayor, thank you very much. It's my duty as well to receive this transmittal from the Honorable House of Representatives as presented by the Secretary General.
We will give you two original copies.
Okay.
Which you have to receive.
Bago-bago lang yan.
These are received copy, parehong original.
Ah, this is the original, no? But of course, in the meanwhile, I have to sign for it.
Yeah, for both.
Sir Jen, okay lang to receive just the first page? Start receive here, yeah?
Yeah. No, we have a received copy.
Pakinggan,
Ah, meron.
That's yours.
Ah, okay.
So this one is ours.
pakinggan natin kung anong sasabihin nila.
So, General for legal, she will answer all your questions about the
Of course, ano?
Ah, seremonya lang pala yan. So pakinggan natin yung news from the Senate.
Dito naman po sa video po. Sa video po.
Yung news from the Senate naman, ha?
Yan.
Yung news from the Senate, ukol dyan. Ang latest, hindi pa naghahanda sila Chiz. Wala pang ginagawa. Siguro pinagmimitingan pa. Ay, sandali. And thank you, TV5 for this news, for this video.
Dumako naman nga po Dumako naman nga po tayo sa Senado kung saan binabanggit nga natin na itatransmit mula sa Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Maeanne Los Baños. Mean, ano naman ang latest dyan?
Ruth, magandang hapon sa iyo. No? Nilinaw mismo ni Senate President Chiz Escudero na hindi naghahanda ang Senado sa kahit na anong impeachment trial. Sa isang pahayag, sinabi ni Escudero na hindi raw sila mag-a-assume ng kahit ano hanggang wala pang galaw sa impeachment case. Wala raw basbas niya at hindi rin daw tama ang naging pahayag ng isang staff ng Senado tungkol dito. Kaninang umaga kasi, Ruth, o kanina tanghali, pinulong ng Senate Public Relations and Information Bureau ang mga reporters dito sa Senado para sa maayos na coverage sakaling ipadala na sa kanila ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Huling araw na ngayon ang sesyon bago mag-break ang Senado para sa campaign period. Kaya kung iaakyat sa Senado ang reklamo, eh ngayong araw ito maaring gawin. Kung sakali, mismo ang Secretary General ng Kamara ang magdadala ng kopya ng reklamo at tatanggapin ito ng kanyang counterpart na si Senate Secretary Bantug. Dati nang sinabi ng ilang senador na kahit naka-adjourn ang sesyon ng Kongreso, magko-convene ang impeachment court at magsasagawa ng impeachment trial ang Senado para talakayin ang articles of impeachment laban kay VP Duterte sakaling iakyat nga yan sa Senado. Ruth?
Pero yung kaninang nangyari, di ba sinabi mo nga kasi nagpatawag ng meeting yung isang bureau dyan, ano, nakita ko nga parang may oras pa, sabi 7 o'clock ata itatransmit dyan. So ano nang expected nyo kayo dyan sa media? So babantayan nyo na lang itong session mamaya dyan.
Basically, bumaba sila dito sa may second floor para ayusin or para i-meet kami para sa isang maayos na coverage kung sakaling ang iakyat. Kasi alam naman natin, Ruth, ano, sa isa-isang malaking coverage, isang malaking storyang yan, syempre ine-expect na napakaraming cameramen, crew, reporters. So ang gusto nila, maging maayos pa rin yung daloy, ano? Kasi ibibigay yung mismong impeachment complaint kung sakasakali doon sa opisina ni Secretary Bantug sa sixth floor, which is maliit. So kung magsama-sama yung mga crew at reporters ay talagang masikip. So ang mangyayari niyan, Ruth, kung sakaling iakyat mamaya, walang papayagang media makalapit sa office ni Secretary Bantug, pero magkakaroon ng live streaming ang Senado at ang mga reporters ay dito lamang sa second floor, maghihintay kami para maka-interview ng mga senador. Ruth?
Parang ang sinasabi bale ni SP Chiz eh parang napangunahan ano yung posibleng mangyari ngayon. At ang sinasabi niyo naman diyan kasi ang pinaghahandaan din yung coverage. Pero binanggit mo na nga rin, Mean, ano, kahit naka-adjourn ay magpapatuloy itong magko-convene sila as an impeachment court, no? So ano, oo, so anong aasahan natin sakaling maihabol mamayang gabi?
Impeachment court. Yes.
Paano yan, bukas or sa mga susunod na araw?
Ang inaasahan natin, ang kaya kong i-describe dito yung experience natin sa pag-cover ng impeachment trial ni dating namayapang Chief Justice Renato Corona, no?
Yes.
Uunahin definitely, Ruth, plansyahin yung rules ng impeachment. At bagamat merong plansyado ng rules nung panahon ni Senate President Enrile, titignan natin kung may mga gustong amyendahan ang mga senador kaugnay niyan. And then nung times kasi ni CJ Corona, no, di ba, wala pang mga rules yung mga senador, pero right now meron eh, nasa library or archive ng Senado. So yung mga logistics na gano'n aayusin bago mismo mag-convene yung impeachment court dito sa Senado kung saan tatayo ng senator judge ang mga senador at magiging presiding judge ang Senate President. Ruth.
Hindi ko lang alam po, siguro sobrang looking forward na ito. Pero magkakaroon kasi ng eleksyon, di ba, Mean? So paano yung make-up ng susunod sakali, di ba, pagtas nitong eleksyon kung magpatuloy pa yung impeachment trial? May sinabi na ba sila tungkol dyan?
Wala pa, pero yun yung isa nating nakikitang complication. Hindi natin alam if it will work for or against, lalo na sa ilang mga sitting senators na tatakbo muli. Kasi hindi naman natin maitatatwa yan, Ruth, kung sakasakaling matutuloy itong impeachment trial, nasa kalagitnaan dahil next week start na yung kampanya eh. So paano nga ba ang galawan? Hindi sila makakakampanya. Kasi nung time ni Senate President Enrile at impeachment na natin CJ Corona, 4 days a week, Monday to Thursday, ang impeachment trial. And then Friday ay press con ng prosecution at ng defense. So, biruin mo yung galawan, lalo na ng mga senador na tatakbo ulit. Sabi nga, pro or con. Kasi pro could be, mapapanood sila sa TV everyday. Pero yung consequence, hindi sila makakaikot ng husto, gaya ng ibang mga tumatakbong senador na hindi pa sitting senator.
Patuloy nating babantayan ang developments tungkol dyan. Yan po ang Express Report ni Mean Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita.
Thank you, Ruth. Thank you. So, tama yun, ha?
Tulad ng sinabi natin kanina, pwede for, pabor sa mga senator na bibigyan talaga ng oras dyan nung time ni Senate President Enrile, four times, 4 days in a week. Nagta-trial sila. So ibig sabihin, 3 days in a week lang makakampanya yung mga senador tumatakbo. Ang tumatakbo ngayon sila Revilla, sila Pia Cayetano, si tingnan natin yung mga kandidato ni President Bongbong Marcos. So tulad ng sinabi natin kanina, double-edged sword nga. Pwede ka nga makuha ng publicity pero pwede ka matalo dahil dito kasi sa Pilipinas gusto talaga makita ng tao, gusto talaga makikamay sa mga senatorial candidate. Ha? Kaya bida ka nga sa impeachment pero wala ka naman sa diretso sa tao, eh pwede ka pa rin matalo. Eh dito lang sa kandidato ni Marcos, ang dami ng tumatakbo, ha? Pia Cayetano, Lito Lapid, Tol Tolentino, Bong Revilla, Imee Marcos, at yun ang kahit si Senator Binay tumatakbo ata for mayor. Sa Makati. So si Cynthia Villar tumatakbo sa Las Piñas, Congressional Post at delikado daw matalo. Si Bato, si Bong Go tumatakbo rin. So medyo si Imee tumatakbo rin. So medyo masasacrifice, matatalo sila. Okay lang ito si Bong Revilla at Lito Lapid, <laughs> sana matalo. Diyan na lang kayo sa impeachment hearing. Pero itong mga ito, kahit hindi nakikita ng tao, iboboto pa rin. Di ba, Allen James at Jerome Obellana, and thank you for supporting independent and truthful vlogging. So, yan guys, yan ang latest ngayon dyan sa Senado. And tulad ng sinabi ko, while we are waiting kung ano bang gagawin, sandali, tingnan natin kung meron ba nagpadala sa akin ng VAT team, ha, kung anong Senate.
At tulad ng sinabi natin, may mga ugong-ugong rin. Ha? Dali, live. Live, ito live.
And seek your divine forgiveness.
Pare, para wala pang walang diniscuss pa eh.
Any objection? There being none, the motion is approved. The following members are hereby designated as Senate conferees to the Conference Committee report, Conference Committee rather, on the disagreeing provisions of Senate Bill number 20.
Wala eh, puro mga Senate bill pa eh.
Senator Pia Cayetano is once again recognized. Hearing none, proposed Senate Resolution number 1299 and 1300 is hereby adopted.
And I move that all senators present be made authors of the said resolution.
So ordered. Majority Leader.
Yeah.
Mr. President, at this juncture, we are in a receipt of the Conference Committee report on the disagreeing votes on House Bill number 9989.
Wala eh, puro.
This is the bill on the revised Don Honorio Ventura State University Charter. And with that, Mr. President, on behalf of the chairperson of the Senate panel, Senator
Wala eh,
Okay, kasama ho doon sa mga
puro pa mga kwa nila, mga bills, bills, bills na ipapailan, ha? Kaya wala pa, hihintay pa natin. At tulad ng sinabi sa report kanina ng TV5, eh una, itatackle nila yung rules. Pero sa ngayon pa lang, umiikot na, kinakalat na ng mga DDS vloggers yung posibilidad na i-defer daw ito until pagbalik ng Senado sa June 2. At doon daw magsimula yung trial. Kaya ang gusto nila gawin ngayon na i-kwan daw, ine-encourage nila yung mga DDS na iboto na lahat ng Duterte candidates para makontrol nila yung Senado. So hindi pa natin alam talaga kung ano ba talaga. Ay, meron pala interview si Bato. Ito pala pinadala sa akin ng VAT team. So pakinggan natin ito kung anong sinabi ni Bato dito sa impeachment. At para makatapos na rin ako kumain. <laughs> Mukbang eh. <laughs>
Expected yun eh. Ay,
Expected na daw niya. Oops.
To happen.
Bakit, sir? Bakit?
Nakikita ko na kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
How will this affect, sir, kayo po as a, bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niyo, sir, pag nagkataon.
Well, ang daya nila, no? Gagawin kami gusto
So tinanong, paano maapektuhan yung kampanya mo? Tingnan natin ang sagot.
ito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, nangangampanya na. <laughs> Kami dito ngayon, eh, 24 of us will be sitting as judges of the impeachment court.
Sir,
Eh, hindi kami makapagpangampanya.
Senator,
So yun, madaya daw yung mga kongresista kasi itinapon na sa kanila yung impeachment. Kaya makakapagkampanya na yung mga kongresista habang sila 24, lalo na yung mga re-election pa sa impeachment at delikado matalo.
Di ba friends kayo, malapit kayo sa mga Duterte, paano as impeachment court judge?
Yes. Alam naman natin that itong impeachment is a political exercise. But still, as a sitting judge, I have to maintain my political neutrality. I should be apolitical by this time. Once magsuot ako ng robe, pero hindi pa ako nakapasukat eh. Nagawa daw kami ng toga, ng robe para judge talaga ang dating. Pero once suot ko na yan, I will have to maintain political neutrality.
Kasi ngayon ipagpapalagay na definitely hindi ninyo i-convict si VP.
Bahala na kayo dyan kung ano yung isip ninyo. Basta ako, I will maintain my political neutrality. Ay, hintayin na lang niyo yung magiging boto ko pagdating sa botohan.
Tingin mo pwede mong ikatalo itong nangyayari ko dahil hindi ka makakalabas ng mga kampanya, sir. And you are, sir, nasa number 10 po kayo sa survey. Medyo alanganin, sir.
I-maintain daw niya yung political neutrality niya. Maniwala ka ba dyan, Maximo Dakaya?
Depende, depende, depende. Baka maawa yung mga botante. Kawawa naman si Bato, hindi nakapangampanya, tulungan na natin ito. <laughs> Ayun, eh, naging nagja-judge si Bato doon sa impeachment court, hindi nakaikot.
Pero sir, may initial na pag-uusap yung mga senador tungkol dito sa possibility nga na mag-impeachment trial. May initial kayo mga pag-uusap?
Ano, most likely, kung matransmit sa amin yung articles of impeachment, adjourn na kami, ay wala kami bukas, no?
Opo.
Break na kayo bukas. So, Most likely, the earliest that we will tackle that sa plenary is on after the election. Kasi hindi na kami babalik, di ba? Hindi na kami babalik. Oh.
Kasi di ba pwede mag-impeachment trial kahit nakabakasyon yung Congress?
Depende yan because we will be making our rules on impeachment. Pag-usapan namin yan. Titingnan natin. But base sa napag-usapan kanina, ay parang yun ang narinig ko na we can tackle that after the election.
After election, sir.
Yun, confirm yung speculation ng mga DDS vloggers na sabi nga ni Bato, napag-usapan nila, initially, ang plano, pagbalik na nila, June 2, para makapagkampanya sila. Okay lang ba dyan, yan sa inyo? Mag-vigil na tayo dyan sa Senado. Ah, dito naman umiipit sa Senado ah. Ano ba yan, Chiz? Ha, magbakasyon lang ba kayo ni Kwan, ni Heart? Kaya ayaw mo na asikasuhin yung impeachment? Ano ba yan? Binabanatan natin noon yung Duagcom, Tuadcom. Ngayon, okay na sila. Quadcom na ulit. Dito naman, si Chiz naging butter. Ha? Ang keso naging kwan. Naging lumambot ang keso. Melt, kwan, melt, ano pa yun? Cheese melt. Naging cheese melt si Chiz. Ano ba yan, Chiz? Hinabol na nga yung Kongreso. Ikaw pa ang pabagal-bagal dyan. Lelembot-lembot ang Chiz, ah. Baka magmo-model-model ka lang kasabay si Heart sa France, sa Kwan, Paris. Sa gay Paris, France.
Consensus so far? Yun po yung sentiment so far after the elections na itackle ito.
One of the possibilities, most likely, kasi magsiuwian na kami starting bukas, di ba? Punta na kami sa mga kanya-kanyang campaign office.
Sir, sino yung kausap niyo?
Meron na kami kuwan. Ha?
Sino po yung nakausap niyo about the possibility?
Ay, kami mga kasamahan namin, mga kasamahan namin.
Including SPG?
Most likely, yun ang mangyayari.
Including SPG?
Tanungin mo na sa mamaya.
Ano yung informal na usapan, sir? Or nagkaroon ng formal meeting? Ano, meeting kayo o informal discussion?
Informal discussion lang, informal discussion. Kasi nga, paano nga, hindi pa ina-tackle sa plenary.
Plenary.
Kung i-endorse nila yan sa amin ngayon, today, no, after the Adjournment of this session. So, paano ma-tackle sa plenary yan? Wala na kami session bukas.
Pero sir, on the way na kasi from the House at medyo mahaba pa yung gabi. Napag-usapan din ba yung possibility ma-tackle niyo siya tonight?
It depends. It depends.
Mga kongresista.
Narinig <laughs> nyo, ha? Narinig nyo sa, hindi, mahina talaga yung sound, Leonor Alexander Glenn. Narinig nyo, ha, sa initial usapan nila. Ita-tackle nila after the election na lang, pagbalik nila sa June 2. Pag-resume session yung 19 Congress. Problema lang, mag-adjourn, ma-end yung 19 Congress sa July, I think July, and third week of July eh. At papasok na yung mga bagong congressman at senator. Paano yan? Sila na naman ang itutuloy. So medyo dito naman sa Senado dinidribble-dribble. Ha? May panibagong panawagan tayo, may panibagong kakalampagin natin. Ha? Yun si Chiz. Ha? Si Heart, kahit si Heart, kalampagin natin. Hindi, hindi kami papayag. May duty kayo sa konstitusyon. May duty kayo under the Constitution. May obligasyon kayo sa tao. Ituloy nyo yan. Ituloy nyo yan. Hindi pwede yan. Ipitin nyo yan ng 3 months. Ipitin nyo ng 3 months. Eh, nabitin na nga kami ng 2 months sa Kongreso. Hindi, itackle nyo yan. Ay, ito rin problema sa Kongreso eh. Hinintay at the last day. Eh, ngayon, may excuse naman ang Senado para ipitin yan. So tuloy, tuloy, nagtataka tayo, nagtatanong tayo kung baka naman wala talaga number si Marcos, kaya gusto niya ma-kick out muna yung mga Duterte boys and girls diyan. So tingnan natin, baka magmi-meeting pa sila ulit ngayon o bukas, pero hindi ko alam. Baka, parang natapos na ata yung session, hindi pa na-discuss yan. Pero tingnan natin, tingnan natin. Pero kakalampagin natin sila, wag natin si tulad ng ginawa natin na kinalampag ng kinalampag natin si President Bongbong Marcos, ang Kongreso, hanggang bumigay, ha? Bumigay. So gawin rin natin yan sa Senado. So yan na lang po muna, ha? Yan tayo, ha? Yung mga magagaling na senator, tamad at puro sariling interes lang. Swerte naman kayo, haba-haba ng bakasyon nyo, habang may sweldo pa kayo. Lalo na yung hindi tatakbo sa eleksyon, tulad nila Tulfo, nila Chiz Escudero, nila Jinggoy Estrada, Swerte. Parang nanalo kayo sa sweepstakes niyan. Hindi. Hindi, i-kwan nyo, tuparin nyo yung kwan nyo, ha? Yung kwan nyo, yung kwan nyo, responsibilidad nyo sa taong bayan, and that is to immediately tackle the impeachment complaint filed against Sara Duterte and endorsed by 215 congressmen. So sige, that is the update for now. Babalik tayo mamaya kung meron pa mga panibagong update dito, ha. So again, thank you very much everyone who joined us in this vlog. And thank you kay Jerome Abellana and Alan James for supporting truthful and independent vlogging, and everyone else who joined us tonight with their likes and with their comments. Mucho y mas gracias a todos, and see you in my next vlog.